Ang magulong love story nina Ares at Raquel ay mayroong bagong yugto. Magkaiba na ang kanilang mga landas kasama ang kani-kanilang bagong partners. Si Raquel ay nasa isang seryosong relasyon sa dati niyang kalaguyo na si Gregory, habang si Ares naman ay engaged na ngayon sa kanyang kaklase sa Sweden na si Vera. Kung hindi mo pa napanood ang part 1 at 2 ng mainit na trilogy na ito, e-check mo lang ang nakapin na comment o description para sa link. Sumilip si Raquel sa kanyang bintana at nagulat siya nang makita na nakauwi na pala ang kanyang dating nobyo. Agad niya itong isinara nang tinawag siya ng kanyang kasintahang si Gregory at tinanong kung nakatanggap na ba siya ng reply mula sa publisher. Nadidismaya ang sumagot si Raquel na marahil ay nakalimutan na siya ng mga ito. Tinukso siya ni Gregory at sinabi na imposible siyang makalimutan ng kahit kanino. Nang maglaon, habang nagtatrabaho si Raquel sa isang toy store ay nakatanggap siya ng mensahe mula sa publisher, at kasama ang kanyang supportive na kasintahan ay pumunta sila sa opisina nito, kung saan ay natanggap sa wakas ng dalaga ang kanyang libro. Pinuri ng publisher ang nobela ni Raquel at sinabi na siya ay imbitado sa kanilang New Year's Eve party. Giit niya na mainam ding dalhin niya si Gregory lalo na't siya naman ang bida sa libro ng dalaga. Gayunpaman, mabilis na nilinaw ni Raquel na hindi siya ang tinutukoy sa nobela. Bago umalis ay sinabihan siya ng publisher na kailangan na niyang simulan ang ikalawang libro, at tumango lang ang dalaga. Ipinakita ni Raquel sa kanyang mga kaibigan ang kanyang libro, at natouch si Daniela nang makita niya ang pangalan ni Yoshi sa unang pahina. Si Yoshi ang matalik nilang kaibigan na namatay sa part 2, ang tanging tao na naniwala sa talento ni Raquel, at ang dahilan kung bakit nai-publish ang kanyang libro. Kinabukasan, nahirapan si Raquel na simulan ang ikalawang yugto ng kanyang nobela, nag-aalangan kung isusulat pa ba niya ang kanyang nakaraan. Nang sumulyap siya sa bintana ay nalaglag siya sa upuan, sapagkat nakita niya ang taong nagsimula ng lahat. Ang dati niyang kasintahan na si Ares. Mabilis niyang inayos ang sarili, at sinubukang makipag-usap sa kanya ng casual, kahit malinaw na may nararamdaman pa rin sila sa isa't isa. Humingi ng paumanhin si Ares sa mga nangyari, ngunit hindi sumagot si Raquel, at tahimik lang niyang isinara ang bintana. Kalaunan, habang nagsa-shopping sina Raquel at Gregory para sa Pasko ay nakasalubong nila sina Ares at Vera. Napansin ni Gregory na hindi komportable si Raquel, kaya siya na ang nagsalita para sa kanya. Nabanggit ni Vera na pagkatapos ng holidays ay magpapakasal na sila ni Ares. Halatang nasaktan si Raquel, ngunit itinatago niya ang kalungkutan sa likod ng isang peking ngiti. Ang pamilya Hidalgo ay nagsimulang mag-decorate para sa paparating na Pasko. Si Artemis ay kasado na sa dati nilang kasambahay na si Claudia, na kasalukuyang pinagbubuntis ang kanilang panganay. Samantala, si Raquel ay nasa bahay kasama si Gregory at ang kanyang ina na si Teresa. Maya-maya ay dumating ang bagong kasintahan ni Teresa, at sinabi niya kay Raquel na magpapasko siya sa bahay ng lalaki. Naiinis si Raquel dahil hindi niya makakasama ang ina ngayong Pasko. Inanyayahan siya ni Teresa na sumama sa kanila, ngunit tumanggi ang dalaga. Na-stuck pa rin si Raquel sa pangalawa niyang libro, kaya nagpasya siyang mag-message kay Ares. Maya-maya ay nakatanggap siya ng reply, at nang sumulyap siya sa bintana, ay nagkasalubong ang kanilang mga mata na tila ay nananabik sa piling ng isa't isa. Naputol ang kanilang sandali nang pumasok si Gregory at iminungkahi na imbitahan na lang ang kanilang mga kaibigan sa bahay ngayong Pasko nang sa gayon ay hindi naman siya malungkot.
Nang maglaon ay sinimulan niyang eromansa si Raquel hanggang sa nauwi ito sa mainit na aksyon. Kasabay nito ay pinainit at kinain din ni Ares ang kanyang fiancé. Habang ang dalawa ay nakikipagbakbakan sa kani-kanilang mga kasintahan ay hindi maiwasan nina Raquel at Ares na mag-imagine na binabayo nila ang isa't isa. Masayang nakaraos si Raquel subalit nagbago ang kanyang mood nang makitang si Gregory lang pala ang sumibak sa kanya. Masayang sinalubong ni Raquel ang Pasko kasama ang mga kaibigan, subalit nang tumunog ang doorbell ay nagulat siya nang makita sina Ares at Vera. Kinumpronta niya si Gregory dahil sa pag-imbita sa kanila nang hindi pinapaalam sa kanya. Tugon ng nobyo na matagal na silang wala ni Ares, at kailangan na niyang mag-move on dahil nandito na siya para sa kanya. Habang nagkakasiyahan ang lahat ay pumasok ang kapatid ni Gregory na si Anna sa silid ni Raquel, at habang tinitingnan ang mga larawan ay natagpuan niya ang nakatagong litrato ng dalaga kasama si Ares. Bago bumalik sa party ay pumapak muna si Anna ng pills. Habang masaya ang lahat sa pagdiriwang ng Kapaskuhan, si Artemis naman ay tila na out of place sa bahay ni Claudia, sapagkat ang anak ng bilyonaryong kagaya niya ay hindi sanay na napapaligiran ng mga karaniwang tao. Nang maglaon ay pumunta ang grupo sa isang bar kung saan habang nagsasaya ang lahat ay tahimik lang na umiinom si Anna mag-isa. Nilapitan siya ni Gregory at binalaan na huwag isabay ang pag-inom ng gamot sa alak. Giit ng kuya na dapat ay mag-move on na siya kay Yoshi, ngunit tugon ni Anna na marahil ay nakalimot na ang iba, ngunit siya ay hindi pa. Matatandaang si Anna ang naging love interest ni Yoshi sa part 2, at sinisisi pa rin niya si Raquel sa pagkamatay ng binata. Sinabihan niya ang kapatid na mahal pa rin ni Raquel si Ares, ngunit pinigilan siya ni Gregory at sinabi na ang lahat ng iyon ay nakaraan na, at kailangan na nilang lahat mag-move on. Pagkaraan ng ilang baso ay binuhat ni Gregory ang lasing na si Raquel sa kanyang kama. Napansin niyang nakabukas ang laptop ng dalaga, kaya nagpasya siyang basahin ang ginagawa nitong book 2. Nadurog ang puso ni Gregory nang malaman na ang sinusulat ni Raquel ay tungkol pa rin sa love story nila ni Ares. Samantala, narinig ni Ares si Vera na may kausap sa telepono, at dito ay napagtanto niya na ang kanyang fiancé ay may relasyon sa isang lalaki na nagngangalang Diego. Kinabukasan, kinumpronta ni Gregory ang nobya tungkol sa nobelang isinulat nito. Naging defensive si Raquel at iginiit na kathang isip lang yun. Subalit nang tanungin ni Gregory kung mahal pa ba niya ang kanyang ex ay hindi nakasagot si Raquel. Sa kanyang katahimikan ay nakuha ni Gregory ang sagot na nagwasak sa kanyang damdamin. Ikinwento ni Raquel kay Daniela ang nangyari, at pinayuhan siya ng kaibigan na mag-stick kay Gregory dahil siya ay isang mabuting tao. Ipinaalala niya sa dalaga na sinaktan na siya ni Ares, at ikakasal na din yung tao. Naputol ang kanilang usapan nang pinatawag si Raquel sa loob dahil sa nagdagsaan ang mga tao. Sa isang maulan na gabi, binuksan ni Raquel ang kanyang bintana, marahil ay umaasang aakyat si Ares katulad ng dati. Maya-maya ay sinuong ni Ares ang malakas na ulan at umakyat sa bintana ng dalaga. Kinabahan si Raquel nang maramdaman niya ang ex sa kanyang likuran, subalit bigla siyang humarap dito, at pinagsaluhan nila ang isang mapusok at nananabik na halikan. Ninamnam nila ang isang mainit na sandali na puno ng nag-aalab na damdaming matagal na nilang sinubukang ibaon. Kalaunan ay tinanong ni Ares kung gusto ba ng dalaga na bumalik siya sa kanya, ngunit tumalikod lang si Raquel at hindi sumagot.
Pagdating sa bahay ay nakita ni Ares si Artemis at ang kanilang ama na malalim ang pinag-uusapan. Ibinahagi ni Artemis ang magandang balita. Inaprubahan na ng mga magulang ni Vera ang kanilang proposal na magbibigay ng bagong pag-asa sa bumabagsak nilang negosyo. Isa itong tagumpay para sa kanilang pamilya, ngunit hindi para kay Ares, dahil ngayon ay wala na talaga siyang pag-asa upang matakasan ang kasal. Sa kabila ng mabigat na pasaning ito sa kanyang mga balikat, patuloy pa rin si Ares sa pag-akyat sa silid ni Raquel. Araw-araw silang lumalabas, at minsan ay tumatakas si Raquel sa trabaho para lang magpatuhog. Nagbabakbakan ulit sila kahit saan, na parang bumalik sila pagka-high school. Isang gabi ay nakita sila ni Ana at agad itong umuwi para sumbatan si Gregory at sabihan na binalaan na niya ito dati. Labis na nasaktan ang binata, at umiiyak niyang niyakap ang kapatid. Kinabukasan, pumunta si Ana sa toy store. Tinanong ni Raquel kung kumusta na si Gregory, ngunit kinumusta naman ni Ana si Ares. Sinabi niya na hindi deserve ng dalaga na paglaruan, at napaisip dito si Raquel. Pagkalabas ng tindahan ay itinapon ni Ana ang binili niya, sapagkat ang tanging pakay lang niya ay guluhin ang isip ng dalaga. Isang araw, sinurpresa ni Artemis si Claudia sa bago nilang bahay, ngunit hindi masaya rito ang misis sapagkat ang nais lang niya ay ang mamuhay sila ng simple. Samantala, binigyan ni Ares ng regalo si Raquel, ngunit bigla na lang naging emosyonal ang dalaga. Giit niya na pagod na siyang magtago at ayaw niya na maging isang kabit na lamang. Ipinaliwanag ni Ares na napakakomplikado ng mga bagay ngayon, subalit tugon ni Raquel na hindi niya kayang magpatuloy sa ganitong setup, at pinapili niya si Ares kung siya ba, o si Vera. Sa bisperas ng bagong taon, nag-dinner ang mga Hidalgo kasama ang pinakamahalaga nilang kliyente, ang pamilya ni Vera. Nagbigay ng toast ang ama ng dalaga para sa nalalapit nilang kasal, at para sa bagong alyansa ng kanilang mga kumpanya. Sa kalagitnaan ng hapunan ay nakatanggap si Artemis ng tawag, sinasabi na si Claudia ay dinala sa ospital. Iginiit ng kanyang ama na hindi siya maaaring umalis dahil mahalaga ang meeting na ito, sinasabi na dito nakasalalay ang kanilang future. Gayunpaman, pinili ni Artemis na huwag sundan ang yapak ng kanyang ama, sinasabi na gusto niyang maging isang mas mabuting ama kaysa sa kung ano ang meron siya. Pagdating ni Artemis sa ospital ay sinalubong siya ng ina ni Claudia. Dito ay napansin niya na kumpleto ang buong pamilya ng kanyang misis, samantalang wala ni isa sa kanyang pamilya ang nandoon. Umiyak siya dahil sa pagkadismaya, at niyakap siya ng ina ni Claudia. Samantala, nakatanggap ng tawag si Vera, at nang lumapit si Ares ay napansin niyang umiiyak ang fiancé. Inamin ni Ares na matagal na niyang alam ang tungkol kay Diego. Alam din niya na aware si Vera sa lihim nilang relasyon ni Raquel, kaya wala siyang nakikitang dahilan para manatili pa sila sa relasyon na ito. Sinabi ni Vera na hindi sila maaaring maghiwalay dahil umaasa ang kanilang mga pamilya sa merger na nakasalalay sa kanilang dalawa. At isa pa ay sinabi ni Vera na hinding-hindi tatanggapin ng kanyang pamilya si Diego. Hinikayat siya ni Ares na sabihin na ang totoo sa kanilang mga pamilya, at sa wakas ay pumayag din siya. Subalit nang humarap na sila sa lahat ay biglang nagdalawang isip si Vera, at sa huli ay sinabi niyang okay lang ang lahat.
Pagod nang magpanggap si Ares, humingi siya ng tawad sa lahat at umalis. Samantala, dumalo si Raquel sa New Year's party ng publishing house kasama ang kaibigan niyang si Daniela. Inimbitahan din nila si Ana at masayang nagsayawan ang tatlo. Habang nasa banyo si Raquel ay nagpadala ng text si Ares. Si Ana, na may hawak na namang mga pills ay nakita ang mensahe at sinubukan niyang i-unlock ang telepono ni Raquel, ngunit nabigo siya. Pagbalik ng dalaga ay natarantang inihulog ni Ana ang pills sa baso. Nang mabasa ni Raquel ang text ay nalaman niyang siya ang pinili ni Ares at gusto nitong makipagkita sa kanya. Excited ang dalaga kaya kinuha niya ang baso ng alak upang ubusin bago umalis. Pinigilan siya ni Ana, ngunit hindi ito pinansin ni Raquel at inubos niya ang inumin. Habang papaalis sa party ay unti-unting umepekto ang pills. Sinubukan niyang mag-text kay Ares, ngunit bigla siyang nahilo, at hinimatay siya bago pa niya maipadala ang mensahe. Kasabay nito, nakatanggap si Ares ng voice message mula kay Vera, na binabalaan siya sa kahihinatnan kung hindi matutuloy ang kasal. Nang makita na hindi sumagot si Raquel sa kanyang text ay inimpake na ni Ares ang kanyang mga gamit, at bago umalis ay nag-iwan siya ng regalo sa pintuan ng dalaga bilang goodbye gift. Habang papunta sa airport ay naisip niyang tawagan ito sa huling pagkakataon. Nagising si Raquel sa tawag, at nagawa niyang sagutin ito, ngunit hindi siya makapagsalita dahil sa kanyang kalagayan. Nagsimulang mag-alala si Ares, kaya hinanap niya ang lokasyon nito at agad pinuntahan. Gamit ang natitira niyang lakas ay nagawang tumayo ni Raquel at nagsimulang maglakad hanggang sa mapunta siya sa gilid ng swimming pool. Pagdating ni Ares ay saktong nawala ng balanse si Raquel at nahulog siya sa pool. Agad tumakbo si Ares, at kahit lubha siyang allergic sa chlorine ay hindi siya nag-atubiling tumalon at iligtas ang dalaga. Kahit nahihirapang huminga ay pinilit ng binata na hilahin si Raquel palabas sa tubig. Gamit ang natitira niyang lakas, sinikap niyang i-resuscitate ang kasintahan hanggang sa tuluyan itong magkamalay. Nakahinga ng maluwag si Ares, at hinalikan niya si Raquel hanggang sa siya ay mawalan din ng malay. Makalipas ang 5 araw ay nagising din sa wakas si Ares sa ospital at agad niyang hinanap si Raquel. Tanging si Claudia lang ang nakita niya, subalit maya-maya ay biglang sumulpot si Raquel sa kanyang likuran. Galit ang dalaga dahil umalis ang binata habang siya ay nagbabanyo. Napaiyak si Ares at niyakap si Raquel ng mahigpit. Maya-maya ay tiningnan nila ang Instagram ni Vera na ngayon ay kasama na rin ang pinakamamahal niyang si Diego. Makalipas ang ilang araw ay ginanap na ang book launch ni Raquel. Nagbigay siya ng madamdaming talumpati base sa isinulat niyang nobela. Naroon ang kanyang kaibigan, pamilya, at maging si Gregory para suportahan siya. Nang maglaon, habang nagbo-book signing si Raquel ay biglang nagpakita si Ana. Humingi siya ng tawad sa kanyang ginawa, at pinatawad naman siya ni Raquel sa pamamagitan ng pagyakap sa kanya. Binisita nila ang bangin kung saan namatay si Yoshi para mag-iwan ng mga bulaklak at isang kopya ng aklat kung saan nakasulat sa unang pahina ang kanyang pangalan. Pagkalipas ng 5 taon, lumipat na ang magkapatid na Hidalgo sa isang simpleng apartment. Bagamat napakalayo nito sa marangyang buhay na kanilang nakagisnan ay di hamak na mas masaya naman sila, lalo na't kasama nila ang mga minamahal nila sa buhay. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.